Pampabata! At napadayo nga ako dito ngayon sa may Matatag Street, Barangay Central, Diliman, Quezon City. At nabalitaan ko dito tinayo ang Kuya Jigs Bulalo. 155 pesos, may simplihang bulalo ka na. Then kung gusto mo na may kasama ka asawa mo, mayroon din silang couple dito for 350 pesos. Ganyan siya karami. At kung galit ka sa kapitbahay mo, dali mo rito, may 650 pesos sila going to heaven. Kaya tara, tikman na natin to. Ah, grabe. Ito yung alae, Batangas sa goto. So, open pala sila rito 10 a.m. hanggang 11 p.m. ng gabi. Then kung gusto niyo pa magpa-deliver, check nyo lang po sa page nila, nandyan sa baba. Kaya kayo dyan.
Ganito na pasarap.
Gusto mo mang manalo ng ESCA package na ganito? Tingnan lang sa comment section kung paano. ESCA lang sa alam. Sali na kayo!